Ah, hindi ko na babanggitin yung pangalan, ha? Okay. Ah, babae to. At ah, nakausap po natin itong dalawang babaeng matatapang sa Q C. Ang sabi, may tauhan na kumukuha ng pirma sa aming barangay at pinapangakuan ng ayuda. Yung listahan, may nakalagay na precinct numbers na. Pumirma kami kasama ng aking asawa, kapatid at ninang, ngunit hindi ba namin nakukuha yung ayuda hanggang ngayon? Tama po ba yon? Tama po ba yon? Witness three?
Parang tama po.
Okay, witness four.
Madam Chair, if they are brave witnesses, bakit po sila nakamaskara?
Yes po. Yes, Congressman. Po?
Kung sila po ay matatapang na mga witnesses, bakit po sila nakamaskara?
Naku, pinakamatapang na po yan. At yung iba talaga ayaw pumunta.
Sila, bakit po sila nakamaskara? Ang alam ko po sa matatapang na witnesses, talagang haharapin po nila lahat ng consequences.
Tama.
Thank you.
Pwede ninyo sagutin, ba't kayo nakamaskara? Ba't kayo nagkukuble? Anong kinatatakutan ninyo?
Po.
Babalikan kayo?
<laughs> Pwede po.
Pwede po. Sino? Sino maghihiganti sa inyo?
Yung nagpapalista po sa amin?
Yung mga nagpapasign. Sino po yung nagpapasign? Ang sabi ninyo, ah, may mga tauhan. Opisyal ba yun?
Eh, hindi po.
Taga-barangay?
Hindi po. Parang napag-utusan lang.
Napag-utusan lang. Eto naman, may isa pang testigo tayo mula rin sa Quezon City. Ang sabi ganito, naganap po yung pagpirma ng mga pangalan noong linggo ng Enero po, sir. Yung listahan ginamit nila, may nakalagay ng mga presinto sa aking nahango sa Comelec. Sa aming barangay, may nangangalap po ng pirma. Kaso, hindi ko maintindihan kasi English ang gamit na wika. Taga-Q C rin po ang nagsabi nito, hindi rin namin inexplain nung naglilibot ano ang laman ng form. Ang sabi, basta pumirma kayo, may ayuda kayo. Alam niyo naman, sir, na pag ayuda ang usapan, talaga agad pumipirma ang mga kabarangay ko. Pero sa akin po, parang alam po ni Kapitan yung naganap na pagpirma sa barangay namin.
Recording stopped.
Ah, pwede pong tanungin, ah, alam ni Kapitan yung naganap sa barangay namin. Tama po ba yon?
Opo.
Yung testigo po natin na isa na taga Q C,
Opo.
alam ng kapitan ninyo. Paano mo alam na alam ng kapitan?
Kasi galing po sa barangay po yung pinapirmahan po sa amin.
Pero yung nagpapapirma, yung kapitan o iba pang uh, tauhan niya?
Hindi po. Yung tao po. Pero hindi po yung tauhan ng barangay
Ah,
po, parang napag-utusan lang po siya.
pinag-utusan. Pero alam mo na galing sa barangay. Kaya ka ba natatakot?
Opo.
Kasi galing sa barangay. Tama po ba yun? Pakisagot na lang kay Congressman Marcoleta. Kasi sabi niya, ba't daw kayo naka, nagtatakip?
Opo.
Ma- Ma- Madam Chair?
Hmm. Natatakot po kami, baka po balikan po kami nung nagpa-perma po sa amin.
Opo, okay. At uh, si Senator Bato may katanungan din.
Thank you, Madam Chair.
Hindi po.
Ah, mga, mga, mga witness, ah, si Senator Bato ito.
Opo.
Ah, ako, magbigay ako sa inyo ng assurance na kausapin ko yung P N P.
Sige po.
Just in case takot kayo na may mangyari sa inyo masama. Wala pong mangyari sa inyo. Ipapasecure ko kayo ng Philippine National Police. Ah, baka pwedeng okay lang sa inyo kung pakita yung mukha niyo, pero kung ayaw niyo, wala problema. Pero ako, kung takot kayo sa seguridad ninyo, na baka balikan kayo sa mga politiko na nasa likuran nitong uh, People's Initiative, I can guarantee you, I can talk to the P N P na bigyan kayo ng security. Ah, anyway, yun lang, yun lang sa akin.
Ah,
Gusto ko lang ipaalam sa kanila na uh, huwag kayong matakot, andyan yung ating pulis. Yun lang, Mister Chair.
para ano po, ganito na lang po.
Ah, Madam Chair, thank you, Madam Chair. Okay, naintindihan namin kayo. Alam namin yan.
Ah, di ba apat kayo? May, karag may karagdagan pa ba yung ating dalawa pang hindi umiimik pa? Ah, tungkol dito sa mga signatures at yung kaba ninyo na matatanggal kayo sa listahan ng ayuda kapag hindi kayo sumang-ayon. Meron ba kayong maidadagdag? Ba't kayo takot na takot na hanggang ngayon di kayo nagpapakita ng mukha eh?
Then, Madam Chair, may, may.
Yes, S P uh, Zubiri, please.
Maraming salamat, Madam Chair. Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Our rules allow, our rules allow na protection sa ating mga witnesses na hindi naman kailangan nila ilantad kaagad ang kanilang identity because we have whistleblowers. No? Uh, marami po tayong hearings na, na, na nasagawa from the Blue Ribbon Committee to the hearing of Senator Bato when they're talking about mga kul- mga kulto, talagang nagtatago sila ng, ng identity. For the mere fact na baka naman po ang hahabol sa kanila ay politiko din. Ah, dahil in-establish natin dito ay mga politiko ang nagtutulak nito, kaya Politicians Initiative, ika nga sabi ng ibang mga kasama natin. So, sa aking pananaw, wala pong violation kung sila po ay nagtatago lang ng mukha nila dahil naka-livestream po to sa buong bansa, ayaw din nilang ma-expose ang kanilang sarili. I think we have to give them that right. And we've been practicing that here in the Senate. Of course, when they give their testimony uh, for legal uh, purposes, lalabas talaga yung mga pangalan at identity nila. But for this, in all intents and purposes, if you want to find out the truth and ferret the truth na hindi po sila matatakot, we should protect uh, uh, their identity uh, at this point in time. Our rules allow it. I do not know the rules of the House of Representatives, but the rules of the Senate allow that, that their uh, identities may be protected uh, until, of course, the actual factual certification or uh, subpoena and I'm sorry, their affidavits will be issued for, for our courts, no, for the cases to be filed. So, yun lamang po, Madam Chair, we, hindi po natin kailangan silang pilitin, no, at this point in time na i-reveal ang kanilang sarili. Kasi kung hindi, maraming matatakot sa mga hearings natin. Walang maglalabas. There's a Whistleblower Act. So we can protect them, no? Uh, and not only the P N P, the Senate can also extend protection to these witnesses. So, yun lamang po, Madam Chair.
Yes, uh, yes, sino po yun?
Madam Chair, Madam Chair,
Ah, yes, uh, we acknowledge Senator Villar.
I just want to know if we can, you can divulge the district in Quezon City where this happened. Pwede ba?
Ah, narito yung address sa atin, pero siguro sa executive session na muna hanggang uh, magkaliwanagan.
Okay, sige.
Ah, maraming salamat kina Senator Bato at sa S P natin for the assurance that uh, the witnesses will be adequately protected. And we acknowledge also the uh, arrival of Minority Leader Koko Pimentel. Um, meron pa rin uh, nagsasabi na hindi ninyo naintindihan ang nakasulat kasi English. Ang sabi ba, may kinalaman sa ayuda to? Pag pinirmahan, ayuda. Pero hindi ninyo nabasa o naintindihan yung English.
Opo.
Tama ba yun?
Tama po, kasi English po yung nakasulat.
English yung nakasulat. So wala kayong uh, naintindihan dun sa constitutional amendment na sinasabi?
Wala po. Basta pumirma lang po pa kami ng pagkasama. Pumirma po kami pag may ayuda po.
Wala ba silang pinaliwanag na may kinalaman to sa ating saligang batas? Wala namang ganon.
Yung,
May sinabi ba?
yung paliwanag, may, yung paliwanag po sa amin, ano po, puro
May nag... Pero hindi...
petition lang po.
Ano?
Petition po. Kaso di ko po maintindihan eh. Kasi big, mabilis po yung pagpapaliwanag po nun.
Ah, mabilisan lang yung pagpapaliwanag. Eh, anong kinalaman ng ayuda doon? Ano daw sabi?
Hindi, hindi ko po alam eh. Kasi basta pagka-perma po namin, may patient number po, tas ayuda daw po eh.
Binigyan ba kayo ng pera pagkatapos?
Wala po.
Pero may pangako?
Pangako lang po, about po sa ayuda, pero di po namin alam po kung ano pong ayuda.
Nagbigay na ba ng pera mula noon?
Wala po.
So, naghihintay pa rin kayo?
Wala po. Opo.
Nako, baka na one, two, three po tayo. Um, saan daw yung pera manggagaling? Sa sa syudad, sa congressman, saan daw?
Wala po siyang sinabi kung saan po manggagaling, tsaka wala pong sinabi sa amin kung pera po eh. Basta baka may adu- ayuda daw po. Pero di niya po alam kung saan po.
Ah, nung narinig ninyo yung ayuda, sige na lang.
Opo.
Siyempre, sa hirap ng buhay. Okay po. At ah, maraming salamat sa inyo. Kung may maidadagdag pa kayo, pwede naman gumawa ng sinumpaang salaysay. Pero sa ngayon, um, I would like uh, to call on another witness who's actually here in person, I believe in the hall uh, right now.
Ma- Madam Chair?
Yes, please.
Habang tinatawag natin, Madam Chair, can I inquire something?
Yes, please proceed. Yes.
May, may I know from the chair if uh, Attorney Anthony Abad uh, was invited? And is he around?
Yes.
Is he around?
Yes. He was invited, but uh, yes, regret.
Nag-regret. Yung pangalan niya is very, very visible doon sa form, yung petition form na pinapakita nila. So, can we insist on inviting him? Kung, kung ayaw niya mag-attend, ipa-subpoena natin, Madam Chair.
Yes. Yes, I think we'll have to consider that. But like you said, uh, Senator Bato, his uh, name is very prominently displayed on the form.
Yes, siya, siya, he, he is the face of this uh, brouhaha. So he should be, he should present himself. Otherwise, well, useless itong magiging inquiry natin kung hindi natin makita yung tao na nandun sa, nandun sa papel, sa form. So can can we subpoena this uh, person, Madam Chair?
Madam, Madam, Madam Chair,
Yes, Congressman Marcoleta, please.
I am happy that Senator Bato raised this question because this is the gist of the entire inquiry.
That's right.
Anthony, uh, Attorney Anthony A. Abad appears to be the proponent of this initiative. Kagaya po ng sinabi ninyo, Senator, bigyan ng katauhan ang nagpasimuno nitong Politicians Initiative. Earlier, Madam Chair, the House of Representatives, eh sila po ang nagiging parang kontrabida dito. Uh, I am not representing the House of Representatives today. I was personally invited by the beautiful chairman to appear, to appear in this committee. But as a member, hindi po niyo maiaalis sa akin na medyo magdamdam rin ako sapagkat ang patutsada ay patungkol sa House of Representatives.